Ilang taon ka ba when you finished college? Usually, di ba, kapag four-year course, nasa twenty to twenty-one bago ka makapagtapos. Pero depende yon kung nagbulakbol ka or may iba naman na kinapos sa budget. May mga estudyante kasi na gusto naman talagang makatapos on time, kaso nga lang dahil sa kahirapan sa buhay, kailangan nilang mag-stop or mag-working student. At yun nagiging dahilan kung bakit naaapektuhan yung pag-aaral nila. At perfect example dyan, si Jonel Calisin yung nasa screens nating lahat because it took him nine years bago siya natapos ng pag-aaral niya sa kursong architecture sa Bulacan State University. Pero ano nga bang dahilan kung bakit siya nag-viral? Hindi kasi siya kagaya ng mga ibang estudyante na nagbulakbol. Kahirapan yung reason kung bakit kinailangan niya maging working student, yung nabanggit ko nga kanina, di ba, na nakaapekto sa pag-aaral niya. Kwento pa nga nitong lodi na estudyante na to na experience niya pang maging factory worker, gasoline boy, at merchandiser, at iba pa. Ayan, para lang makatulong siya sa sarili niya na makapagtapos ng pag-aaral. Ito yung eksaktong statement ni Jonel na for sure maraming makaka-relate. Sabi niya, hindi kami mayaman, hindi ako matalino, at hindi ako proud na umabot ako ng eight and a half years sa college, pero ang tanging maipagmamalaki ko lang ay yung hindi ako sumuko sa hamon ng buhay. So, ito pa yung karugtong, sometimes nakakaramdam din daw siya ng hiya kasi nga, siya yung pinakamatanda sa mga kaklase niya. Pero hindi na rin daw niya pinansin kasi at the age of thirty-one, nakagraduate na rin naman siya. Ito pa ha, may mga times daw na nai-intimidate siya kasi mas matanda pa siya sa mga prof niya at minsan pa nga daw, kabatch niya yung mga yon. At eto, alam ko marami ding gustong sumuko na rin, just like Jonel. Pero ito yung sabi niya, gusto ko nang sumuko nun pero para bang hinihila ko palagi ng mga paa ko para mag-aral sa kursong gustong-gusto ko, ang architecture. O, diba? Minsan kailangan mo lang talagang kumapit, lalo na kapag feeling mo down na down ka na. Ayan, talaga namang congratulations kay Jonel Calisin kasi isa talaga siyang inspirasyon para sa mga taong nakaka-experience sa kahirapan bilang hadlang sa kanilang pag-aaral. You guys can do it!
Abante.